Mga boss, ako nga pala si Boss Suka. May bisita tayo ngayon, papasukin natin. Tingnan natin kung anong dala nila. Oy, boss, magandang umaga.
Boss! Boss, magandang araw, boss.
Anong dala natin dyan ah?
Boss, bali, hindi mo ba tatanungin kung taga Batangas, kung taga saan kami?
Ano ba yan? Taga saan ba kayo mga boss?
Ah, bali, galing pa kami Batangas, boss.
Oh, napakalayo naman. Ano ba yung dala nyo?
Narinig namin yung pangalan mo na nabili ka daw ng mga antigong bagay eh.
Oo.
Na, da, tungkol lang sa dagat.
Tungkol lang sa dagat.
Ito nga mga boss, oh.
Eh, tama-tama to, boss.
Ito mga boss, nabili ko. Murang-mura. Pwedeng-pwedeng isawsaw sa suka. Pwedeng-pwede.
Match na match sa'yo.
Ah, match na match sa akin mga boss.
Ah, okay ah.
Oh, mura lang bili ko dito.
Bagay sa'yo. Nasaan pala ang misis mo, boss? Ba't solo ko yata ngayong araw?
Nako boss, wala boss. Namamalingki pa si Missus
Ay, pakita na natin to.
Patingin nga niyan boss.
Idol, ikaw nang bahalang magpaliwanag dyan kay Idol.
Nako po boss. Mapapakinabangan ba to?
<laughs> Yeah.
Boss, kung hindi mo natatanong, eh yan ang nakahuli ng pawikan.
Ha.
Ay, ito ba yun?
Oo, nililigtas namin.
Ay, oo, napanood ko nga ito sa Facebook.
Oh, di ba?
Oo nga.
Yan yan yan, boss.
Half million views to eh.
Ah, siyempre.
Magkano nyo naman ibibinta to, boss?
Eh, siyempre, nag-iisip pa kami. Idol, magkano ba natin pwedeng ibigay yan?
Boss, sa palagay ko eh, medyo may sentimental value na rin to sa amin eh.
Okay.
Hoy!
Bibenta ko sa'yo ng halagang...
Boss, may camera pala dito, ha?
Oo, boss. Yan.
Shoutout dito, ha? Yeah, yeah.
Okay nga po pala kayo sa mga taga Batangas po.
Uh, pogi mo pala sa personal.
Oo, boss. Boss Suka.
Kaso, boss ka. <laughs>
Boss, suka. Boss, halagang two five, boss, binta ko na yun sa'yo.
Nako.
Teka, dihado tayo sa two five dyan, Brad.
Okay na yan.
Boss. Kung barat si Boss Toyo, mas barat ako mga <laughs> boss. Pwede isang libo mga boss. Babayaran ko to.
Ikaw pa yung suka, ikaw pa yung barat.
<laughs> Babayaran ko to, boss. Hindi ko naman to magagamit na kung may sentimental value
Para naman boss na nagkakalukan.
Boss, saan mo naman nadali ang tuyo mo na yan?
to sa inyo. Ito, boss. Nabili ko rin sa mga taga Batangas din to, boss. Mga mahilig sila magdaing. Pwedeng pwede na isawsaw sa suka.
Bagay nga dito kay Boss Toyo, Boss Suka yun. <laughs>
Ayos to, mga boss.
Hindi na, boss, huwag mo nang patagalin. Babaratin mo pa eh, two five na nga lang.
Tagalin, boss.
Nako, boss.
Ikitang-kita mo naman.
Wala, wala si misis, mga boss. Wala tayong cash dito.
Mabibenta, mabibenta mo ng mahal yan.
Ilalagay ko pa to sa plastic. Bago, isasabit ko to dito. Isang libo na lang to, mga boss.
Para namang nagkakalukan tayo, boss. Dinayo pa namin ikaw.
Boss, kitang-kita mo kung napanood mo sa Facebook, kita mo nang hinuling pawikan yan.
Nako, boss, hindi talaga kaya eh.
Bayaran mo na siyan.
Boss, para tayo nagtatapos. Ito, babayaran ko kayo. Isang libo. Itingnan natin kung kaya ng mga taga Batangas.
Brad, mukhang dihado tayo dyan, Brad. Eh, isang libo.
Oh.
Hindi naman ang lambat na yan, Brad.
Ayan na mga boss, inaabot ko na.
Oo nga. Para nagkakadayan tayo.
Isang libo lang, boss, ang kaya ni Boss Suka.
Sige.
Kuripot na si Boss Suka na yun eh.
Wala. Ganun talaga mga boss, business eh.
Eh, siyempre, ganun na lang ang mangyayari sa amin.
Business!
Kundi alangan nang iuwi pa namin yan.
O siya, sige mga boss, dito tayo nagtatapos. Albor ko na lang din yung lagay nyo ha. <laughs>
Eh, walang problema yan. At talagang nadali tayo dito sa isang libo, boss.
Ayos yan mga boss, kuhanin nyo na yan.
Okay. Hello, boss. Salamat, boss.
Maliwanag na pera na yan, boss. Thank you.
Salamat, boss.
Yun nga.
Ingat, boss.
Lalo, lalo ko si Boss Suka, bro.
Naloko si...
Walang pakinabang.
Tara na!